Maligayang pagdating sa pabrika ng mahahalagang langis. Ang iyong pinagkakatiwalaang mapagkukunan para sa bulk na langis ng rosemary. Ang aming rosemary oil, Rosmarinus officinalis, ay isang daan porsyento dalisay, na nakuha sa pamamagitan ng pagdistil ng singaw ng mga namumulaklak na tuktok at dahon. Ito ay perpekto para sa aromatherapy, skincare, hair care, at culinary application. Tinitiyak namin ang mahigpit na kontrol ng kalidad, pag-verify ng komposisyon ng kemikal at pagsuri para sa kadalisayan. Ang lahat ng aming mga produkto ay sertipikado ng U B I S O two two zero zero zero, F A, Halal, Kosher. Bisitahin ang Essential Oils Factory dot com upang ilagay ang iyong order ng bulk ngayon. Tags. Simbolo ng numero Mahahalagang Oils Factory, simbolo ng numero Bulk Rosemary Oil, simbolo ng numero Quality Assured.